Sige na, palitan na ni.
Pila man eh?
Kuan ra na 1.3.
1 point, ah! 1.3?
Oh.
Palit na lang og Jimny. Guys, atong sukdon guys kung bagay ba gyud. Ay, dili bagay. Ah, mas natsan man tani eh.
Bagay ka adyo jud.
Kung gibaligyaan og gold, 1.3M. Grabe. Unsaon man ko ni? Hi guys! So ngayon kasama ko si the one and only.
Lembot. Hi guys.
Pasok ka sa pamamahay ko, Lembot.
Ay, yes. Hala, arang ka cute.
O, di ba?
Arang ka cute.
Gusto mo i-house tour kita?
Ah, taray.
Ay. Naadi ay.
Wa ba milimpyo dire?
wow, sana all. Sana all.
Ikaw pod pohon.
Archer, baka naman.
Ay Archer, adyo intaw na bun- binuanging among baby girl.
Bibi. Guys, sa Mawa Kabaw, ito po yung nawawala kong anak. Nawawalang anak.
Oh, walang
Naara din nila Lembot ug Arlie. Ha? Sama ka kay mami ha?
para naman.
Ha?
May mura naman yung nag-joke-joke oy.
Ha?
Mura nag-joke-joke naman yung
Welcome sa ako ang room. So diri sa akong room daghang mga ulo dire. Ambot kang kinsa ning mga ulo pero fresh ni siya sa purinaria.
Kay ayo.
Grabe daghan.
Aron ka na daw?
Daghan na grabe.
Baw, uy, na-addict jud ko s- wig bi.
Ngaro man. No?
Mura, di, na, murag 30 na nag, lagi siguro na.
Ah, grabe daghan nagwig oh. Bantog ra. Kung makakita mo sa mga video ug mga TikTok ni Lembot, lain-lain ang iyang buhok o di ba?
Lain-lain.
Inig karon short hair, gugma, long hair na pod, sunod straight, sunod kulot. Ay wow.
Dag, daghan jud. Na, baw ko oy. Ako na, kung di na ko nga na, mailhan ra man na, kay ako man ang ipangbenta.
Uy, daghan na nga yung sticker nako.
mm.
May pa si Lembot, may sticker kay Barbie.
Yes. Dugay na gazud na oh. Ak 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 na jud na.
Hmm, dugay na kayo. Mo ni akong sticker, guys. Awa. Barbie. La.
Kabaw, kabaw ka ang t-shirt nga na. Tuas akong igagaw taga giilugan pa to. Ah, gila gila ko na na. Ana, wa na ko'y Barbie t-shirt. Gipang arbor. Kay baw ka nagpa-volt-volt ko pero ang mga sod ingani mga sinsiyo ra in taon.
Uy, ako no. Gakatawa ko kay ang akong bolt purting gamaya gyud wala ka 1.8 ana. Uy, pagtanaw na ko ay bolt din naabi na ko kabinet.
Sa SNR ni B.
Ah.
Oo, ang ang importante ra diri ag among mga papel, mga papel ba, mga mga importanteng papel ra tas mga ag among mga chichebureche tanawa.
Mm. Mm. Pero na yung mga ano diha.
Oh!
Nagulat lagi ka.
Habot na dito bisita, ah, bisita di Joy.
Ibaw ni mo. Pero nagpaingon-ingon jud ka.
Kisa mo ni?
Sayang wala bi.
Si Kuan, si Barbie Song, ang bahog bisong.
Ah, di ba?
<laughs>
Ay, ikaw di bagbisong?
ha?
Ikaw di bagbisong?
Ikaw ang pagbisong.
Bahog kag bisong? Na si, ah, feel ako si LEMBOT may bahog bisong.
Hoy.
Nari humot bisong.
Na, oy, dili man.
Kasi di ay.
Naako'y kabaho sa akong bisong pero maagwanta ra. <laughs> Sige na, palitan na ni.
Oh. Pila man eh?
Mga kuan ra na 1.3.
1 point, ah! 1.3?
Oh.
Palit na lang og Jimny.
Ah! Perfect. Gusto ko jud na na to.
Ani, oo.
Dag Vlog ito.
Ganahan kay kog Jimny, be.
Madam, gaunsa ka madam?
Ha?
Gaunsa ka?
Gaduwa, oh. Paldo plus ni siya. Look, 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 look. Oh. Awa akong daog, Ben.
Lo kadako gud ana gud.
Nawa akong daog, daog pud ni. Gikan ako ga-withdraw. O mamahin kog pahalipay sa mag-register. Ang link nasa comment section ra. Gibaligyaan og gold 1.3M. Grabe. Unsaon man ko ni?
Ikuan, murag investment pa pud na.
Guys, atong sukdon guys kung bagay ba gyud. Ay dili bagay. Ah, mas natchan man tani oy.
Bagay ka adyo jud.
Hala, mas natchan man tani bi oy. Pass lang sabi. <laughs> Walay pink ani.
Al.
Wow, lipstick.
1.3 million kayo man. Kani nga bag. Dior oh. Dior.
Di man ko mag-pressure nga na bi kay ganahan man pud ko ay nga na bi.
Aw ganahan di ka ani di ay. Ah, daghan kay bag oh. Mamalit ni dire.
Sapatos, ay sapatos, oh, sapatos.
Oh, analeng.
Hi guys.
Kaila mong analeng guys katong kuan ni Dili to kato si Hype Beast.
Kani nining bis ito eh.
Kato si iko.
Oh, bito. Ah, katong mangisog lagi.
Oh.